Republic. Dumating kanina. Dermo Republic. Wow. Uy, at buksan na natin. Thank you po sa seller. Humihingi pa ako ng sample kaso wala pa. Kaya nag-order na ako. Tara. Yep. Buksan na natin. Wait lang, guys. Oh, diba? What? Tara. Ano kaya ito? Yan siya panamit na ito. Ito ang laman niya. Oh, parang ano. Gently apply a small amount of serum to face and neck. Massage until the serum is fully absorbed. Yan, ito na yung aking order. Serum Niacinamide Dermo Republic. Oh, ito siya. Buksan natin. I'm so excited. Ang laki pala. Malaki siya. Oh, this one. Oh. So, mag-expire siya ng January 2026. So, pwede pala to. So, eto na guys. Mag-feedback ulit.